Ayan, meron tayong ah, isang ah, kasama sa Tiligaya na napiling ah, regaluhan ni Father. Ayan, sama natin. Ayan, mga aginal aginaldo ni Father. Ayan, ayan, may sponsor. Ayan. Ayan. Ah, na, napili siya Tiligaya na bigyan ng ah, regalo ng ah, ayan, ayan, galing sa simbahan ng Katoliko. Ayan. Isa sa napili si Ate Ligaya na isang ang hanap buhay ay pagtitinda ng pandesal sa dito sa bayan ng Mansalay at sa tuwing simbang gabi, ayan, siya yung uh, nagtitinda dito, ayan. Okay, be, dala tol. Ayan. Ayan. Ayan, mga kadiskarte. At yan, ito ang hanap buhay na Tiligaya. Ang pagtitinda ng pandesal ah, sa tuwing simbang gabi, andito siya nakapisto. Ayan. Isa sa napili sa regaluhan ng ah, simbahan ng ah, pamaskong handog. Ayan. Ayan po kanyang hanap buhay. Ayan. So, thank you very much. Merry Christmas sa lahat.